Napisa na siya. Wala, pisak na pisak. O, nagtubig eh, oh. Naging parang sa ang sauce ng kalda. Katabi nito, hindi naman kagandahan talaga to. Ang hinabol ko rito, kaya minahin ko itong talaan. Kaso wala. Todas. Idol, ito. Uh, bale ito yung minahin ko, ano? Minahin lang natin yan. Uh, kay Boss Drex, uh, ng ano, uh, R D Line, uh, G Supplier, mga idol, no? Uh, shoutout kay Boss Drex, R D Line, ha, G Supplier. Okay, o, bali, ano to, eight pieces. Kasi nung nakita ko yung live niya, uh, patapos na. Eh, mura lang kasi sabi nga niya, eh, pa-out na raw pala siya. Uh, nung ko lang naman din siya na-meet, uh, nung ko lang siya nakita sa group, ay sa, oh, na siguro may nag-share. Nung ko first time ko lang nakita na na may seller pala siya, ah, seller pala siya. Okay, so ito no, ang ano lang ito, dinalawa, na naging dalawang araw eh. Okay, uh, di ko lang alam kung may buhay. Eh, puro bilog pa naman ang tiyan nito, karamihan. Kasi pag maga, magaganda, magaling mag-mine yung iba eh. Hindi ko maunahan, pero pag bulog ang tiyan, bilog ang tiyan, ako lang nakapag-mine kasi baka wala akong kaagaw. Okay, di bale, okay lang yan. Ito naman eh, pang laban-laban lang natin sa vlog natin. Tingnan natin mga idol kung ano yung laman. Sana buhay. Basta importante dito buhay. Alright, tingnan natin. Okay, ito na mga idol ha. Gamit natin gunting. Oo, handa na ng tubig. Stick. Saka dito natin muna sasalin. Wala tayong pitak na available. Yun, mga idol, ano? Ito, nabuwal yung tripod natin. Malakas kasi yung hangin dito. Nabuwal. Na nagpalit tayo ng mas mababang tripod. Okay, sinisingit natin yung pagbubukas mga lodi, no? Kasi, alam mo, guma gumagawa, gumagawa tayo kasalukuyan eh. Yan. Ginagawa natin yung kay Xiaoji. Yan. Boss Xiaoji, ah, kung nanonood ka man, eto na. Sa'yo. Ayun. Yan yan eh. Yun. Ayan, di ba? Yung paggawa mo. Yung mga O C G natin yan ha. Baka naman. Alright. Shoutout kay Boss Xiaoji. At saka siyempre kay Idol Tech Ray, Master Tech Ray, no? Tuna yata yung pinadala ni Sir ah. Tuna oh. May pangalan ko, no? Kaya lang, may ala. Nakita ko agad, may katas na, ayun oh. Tumagos na sa, ayun oh. Hindi pa man, nakita ko na sa may tape. Ayun na, tagos na, may katas na. Wow. Sayang naman. Sayang, sayang.
Yun na, isa, durog na po. Ayan. Medyo <laughs> maliit yung packaging eh, no? Masyadong mababa. Sana doble man lang ni sir. Yan. Sana sir, nadoble mo man lang yung nalagyan para medyo tumaas. Pero wala tayong magagawa dyan. Nandiyan na yan. Tapos nakapakat pa rito sa tape. Pag pinipiklat mo, kung pwedeng mahiklat yung gagamba. Pero may buhay. Nakita ko may buhay na rin. Yun nga lang, may durog. Sige. Yung isa. Uh, rekta na natin mga lodi, no? Rekta na natin. Sabay patayan kung maka, may maitatae pa to. Yun. So, meron tayong hinandang limang piso rito. Ah, malaki naman. Yan. Oh, yan. Malaki naman kung sa malaki. Yan. Yan. Hmm. Diba? Hindi mala. Paano gagawin posisyon? Napakababa ng camera natin. Buksan ko na agad. Ano to, mga lodi? Hindi ko alam kung Gensan to o Marcos. Ah, ah, pero Gensan siguro. Dahil may ano. Dahil may talaan. No? Sa totoo lang, mahaba naman siya. Mahaba naman. Ang problema, siyempre, medyo dalawang araw, medyo lambot yan. So, ang gagawin naman natin dyan, yan, umatik na ginagawa natin, sabay ligo. Okay. Pag kinulong mo dyan sa loob yan, no, makakapag-relax yan. Okay na, isa na, no? Oo. Good pa naman to. Ayan, oh. Napisa na siya. Wala, pisak na pisak. O, tubig, tubig eh, oh. Naging parang sa ang sauce ng kaldereta. Oh, at eh, yung katabi, patay na rin pala. May tae na eh, oh. May tae na. Ah, sayang, ah, paborito pa naman natin talaan. <laughs> Yan pa naman ang lagi kong hinahanap. Yan, talaan. Oo. Kasi yung katabi nito, hindi naman kagandahan talaga to. Ang hinabol ko rito, kaya minahin ko itong talaan. Kaso wala. Todas. Mm-hmm. Eto, may isang talaan naman buhay. Malaki din naman. Malaki din. Hindi ko alam kung anong sukat ang tawag ngayon dito. Pero syempre, nung kami, good to. Nung kami ah. Nung nine to twenty sixteen, good to. Ewan ko lang ngayon. Ah, malaki naman yan. Talaan. Ito, buhay. Yun, mahaba. Mahaba naman. Kaya lang, syempre, hindi mo maiano na nalalata.
Wala nang lamay katawan niya, hindi na siya matay mga lodi, no? Pero ito naman, madali naman recover to. Pag ito'y napakain, matalaan, ano? Pag ito'y napakain naman, at nabigyan mo ng maganda-gandang pahinga, uh, bawi ang lakas nito. Nasa itsura naman na hindi naman siya lamas eh. Okay naman siya eh. Kumbaga, sa biyahe lang siya talaga nahirapan. Siyempre, mainit eh. Nag two days pa. Okay, dadalawa, kakadalawa pa lang tayo mga idol, no? Wawalo lang to eh. Ito medyo maliit to. Medyo maliit, na ordinary lang naman din. Pero sa Gensan, nung panahon na ano, ito request sa akin, yung mga kulay paso eh. Kasi ito yung matitigas nun eh. Ah, medyo nasira na siya. Ah, malapit na to. Kung hindi ito na dumating ngayong araw, kung bukas to, patay na to. Kung mapapansin niyo, tuminghas na yung dalawa niyang paa eh. Oh. Tuminghas na yung dalawa niyang paa, mga idol. Oh. Yan, yan, yan. Tuminghas na eh. Kung nagtagal to sa, nagtagal pa to ng isang araw, mamatay na to. Sa init yan. Kung na, kung na-experience nyo, di ba? Pagka nag-unbox kayo, nagtanggal kayo sa plastic, pagka naman mga gagambang patay, puro nakaganon ng paa. Ito, malapit na. Ito, wala nang paki-, ito, hindi na natin pakikinabangan to. Oh. Aangat na yung dalawa niyang paa. Ah, tatlo na yung buhay, kaya lang uh, sira isa. Mm-hmm. Ito, patay na rin, oh. Tunaw din. Labas ang sarsa. Mm-hmm. Ito, buhay naman to. Yan. Ito, buhay naman. Yan. Ito, buhay naman. Uh, talagang ano lang, hirap lang sila. Nag, ano, siguro ilang araw na rin sa plastic. Yan. Pero okay naman, buhay naman. Ito naman, sa itsura nito, pag nagkakatawan to at nanariwa ng konti, eh, maganda na naman. Okay naman eh, mahaba. Ayos. Yan, basta yan, importante umiinom eh, no? Paliguan na natin. Yan na. Yan, di nyo lang nakikita, no? Pinapaliguan ko. Yun yung magbibigay ng lakas ulit eh. Pero syempre, mura lang to <laughs> mga idol. Uh, presyong ano lang to eh. Presyong Tagalog nga lang na tersera ang kuha nito eh. Okay lang yan. Kaya sayang lang talaga yung namatay na talaan. Parang alam ko, tatlo yung nakuha kong talaan eh. Kaya lang, ang daming patay eh. Ito kulang lang sa kain, magsisiganda naman yung tsura. Matatansya naman natin eh. Apat na yung buhay. Ito, panlima. Tatlo. Lusak. Yun. Ito. Ito maganda. Yan. Tigre. Na mahaba. Ah.
Yung mga idol, walang katawan pero mahaba, ay, mahaba. Walang katawan pero ano, okay naman to. Yun, tigre, mga lodi, no? Yan. Kita ba? Tigre siya, payat lang eh. Pero pag kumain to, bawi ang itsura nito eh. Okay. May buhay siyang ano, lima. Yan o, painumin, painumin na natin, no? Ah, bali ang buhay niya, lima. Yan. Inom ka muna dyan. Yun. Bali ang buhay niya, mga idol, no? Lima. Tapos yung isa naman eh, kaso yung isa ron, tingaro. Ito yung tatlo, ah, sayang, oh. Isa. Dalawa. Eh, dito ko nang hinayang sa talaan. Yan. Yan, yan ang sayang talaga. Tatlo. Tatlo yung namatay. Yan, kaldereta na itsura nila, no? Labas ang sarsa, no, mga idol. Okay lang yun. So, tabi na natin dito yan. Bali, ang buhay naman natin. Uh, bali lima. Kasama tong Garrett, yung tigre.
Alright, yun mga idol, ano? Ah, nakita nyo na yung uh, gagamba natin na tigbi twenty pesos. Okay? Mga idol, sa totoo lang, malalaking gagamba, no? Pinakamaliit na good size eh. Tapos may papuntang X L. Ah, malalaking gagamba at magaganda naman. Ayan ay galing kay Drex. Ah, promo lang niya kaya naging twenty ang halaga. Pero ang regular price niya yata ay sixty pataas. Okay mga idol, ah, hindi ko na nakuha na ng mga close-up kasi nung nakita ko puro patay yung gagamba, parang naisip ko ko na rin i-vlog. Pero ngayon nakita ko nagbubura ako ng mga video ko, naisip ko sayang din na may video kaya itinuloy ko na. Nga lang hindi ko na sila nakuha na ng natutulog na maayos ang tulog, tapos nakuha na ng picture isa-isa para ma-flex naman yung tunay na itsura nila. Ah, kasi nga naisip ko wag ko na lang i-vlog kasi nga ako konti na lang nagkamatay pa. Pero ito na nga, tinuloy ko na rin, sayang na rin video, upload. Ah, kaya ayan na rin, pagtiyagaan nyo lang mga idol. Maraming salamat.